Kylie, sinama mo pa talaga kuya mo, parehas na kayo mababaho. Kylie, pasensya ka na, hindi ka talaga pwede dito. Hindi na kita pwede maging kaibigan. Di ba natin, Kyle? Ang babaho!
Oo. Ah!
<laughs> Baka maaway ni Ate Iya, tsaka nanay ko magalit pa sa akin yon.
Naning, uwi na ako. Rosalie, Kylie, uwi na ako.
Ako rin, Rosalie, Kylie, uwi na din ako.
Sige, Kyle, nanay, umuwi na kayo. Mag-ingat kayo sa daan na.
Sige, Rosalie, Kylie, bukas na lang tayo maglaro ah.
Sige, mag-ingat kayong dalawa, Kyle, ah. Kylie, laro na ulit tayo.
Kyle, wait lang. Naamoy ba yung kilikili ni Kylie? Ang baho, no?
Oo nga, Naning, ang baho, mukhang may putok siya.
Anong may putok? May putok talaga. Tara na, uwi na tayo.
Nanay, tatay, gusto kong tinapay.
Tay, gusto ko tinapay.
Kylie, wait lang, parang ang baho.
Ano ang baho? Wala naman ako naamoy eh.
Ano, Kylie, wala kang naaamoy. Ayoko na maglaro. Bukas lang ulit tayo maglaro, Kylie.
Sige, uwi na ako.
Sige.
Diyan ka na.
Hindi niya naamoy sarili niya. Baho-baho na kilikili niya.
Rosalie, Rosalie, papasok na kami.
Oo nga, Rosalie, maglaro na tayo.
Ah, sige, pumasok na kayong dalawa. Maglaro na ulit tayo.
Rosalie, wait lang. Naamoy mo ba yung kilikili ni Kylie kagahapon? Ang baho, no?
Oo, naamoy ko. Ang lakas nga eh. Kaya pag uwi niyo, pinauwi ko na din siya.
Ano ba yung pinag-uusapan nila? Si Kylie? Nilalait nila si Kylie.
Oo, Rosalie, ang baho ng kilikili ni Kylie, ang may putok.
Paano yan? Pag dumating si Kylie, papasalihin pa ba natin siya?
Ewan ko sa'yo, Rosalie. Bahala ka.
Tara, maglaro na tayo. Mamaya na natin pag-usapan si Kylie.
Kylie, papasalihin kaya ako ni Rosalie tapos ni Kyle?
Oo, kuya, papasalihin ka na. Kasi kaibigan ko naman yan eh. Tara na, pasok na tayo.
Sige, Kylie.
Rosalie, nandito na kami. Pasok na kami ah.
Hala, naning. Kyle, andyan yun si Kylie. Kasama niya pa kuya niya. Parehas na sila mabaho. Anong gagawin natin?
Oo nga, anong gagawin natin? Hala.
Tara.
Tara na, kuya.
Kylie, Rawi, wait lang. Baka magalit nanay ko. Hindi muna kayo pwede dito kasi ang babaho ng kilikili niyo. Baka maaway ni Ate Iya. Tsaka nanay ko magalit pa sa akin yon. <laughs> Kylie, sinama mo pa talaga kuya mo. Parehas na kayo mababaho. Kylie, pasensya ka na. Hindi ka talaga pwede dito. Hindi na kita pwede maging kaibigan. Di ba natin, Kyle? Ang babaho!
Oo.
Rosalie, grabe naman kayo mapanglait sa amin. Kala nyo mababango kayo ah. Kylie, ito ba yung mga kaibigan mo? Iyayabang na, mapanglait pa.
Rosalie, ano ba yung sinasabi niyo? Teka nga, kausapin ko kayo.
Ate, totoo naman yung sinasabi ko eh. Ang babaho ng kilikili nila.
Rosalie, tumigil ka nga sa mga sinasabi mo. Di ba mga kaibigan mo sila? Ba't ginaganyan mo sila? Rosalie, kung tunay mo silang kaibigan, dapat hindi mo sila ginaganyan. At Rosalie, kung minaamoy ka man kay Kylie na hindi ka aya-aya, sabihin mo sa kanya ng maayos. At hindi yung hinahamak mo siya at pinagtatawanan. Kasi mga kaibigan mo sila.
Opo ate, kaibigan ko po sila. Ate, sorry sa mga sinabi ko sa kanila.
Huwag ka sa akin mag-sorry. Humingi ka ng sorry kay Kylie at kay Rawi.
Kylie, Rawi, sorry sa inyong dalawa sa mga sinabi ko. Naning, Kyle, humingi na kayo ng sorry sa kanilang dalawa.
Rawi, Kylie, sorry ah. Ako din, Rawi, Kylie, sorry ah.
Okay lang sa amin yun, Rosalie, Kyle, pati Naneng.
Okay lang sa amin yan, basta huwag niyong uulitin ah.
Oo, Rawi, pangako ko sa inyong dalawa, hindi na namin uulitin tatlo. Rawi, Kylie, pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman!
Tara!